Levitico, Kabanatang labing-apat. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Ito ang magiging kautusan tungkol sa may ketong. Sa kaarawan ng kanyang paglilinis, siya'y dadalhin sa saserdote. At ang saserdote ay lalabas sa kampamento, at titingnan ng saserdote. At narito kung ang salot na ketong ay gumaling sa may ketong, ay ipag-utos nga ng saserdote na ikuha siya na lilinisin ng dalawang ibong malinis na buhay, at kahoy na sidro at grana at hisopo. At ipag-uutos ng saserdote na patayin ang isa sa mga ibon sa isang sisidlang lupa sa ibabaw ng tubig na umaagos. Tungkol sa ibong buhay, ay kaniyang kukunin at ang kahoy na sidro, at ang grana at ang hisopo, at babasain pati ng ibong buhay sa dugo ng ibong pinatay sa ibabaw ng tubig na umaagos. At iwiwisik niya na makapito doon sa kaniya na lilinisin sa ketong, at ipakikilalang malinis, at pawawalan ang ibong buhay sa kalawakan ng parang. At siya na lilinisin ay maglalaba ng kaniyang mga suot, at mag-aahit ng lahat niyang buhok, at maliligo sa tubig, at magiging malinis. At pagkatapos ay papasok sa kampamento, datapwat tatahan sa labas ng kanyang tolda na pitong araw. At mangyayaring sa ikapitong araw ay muling mag-aahit ng lahat niyang buhok sa kanyang ulo, at sa kanyang baba, at sa kanyang kilay, na anupat aahitin niya ang lahat niyang buhok, at kaniyang lalabhan ang kanyang mga suot, at kaniyang paliliguan ang kanyang laman sa tubig, at magiging malinis. At sa ikawalong araw ay kukuha siya ng dalawang korderong lalaki na walang kapintasan, at ng isang korderong babae ng unang taon na walang kapintasan, at ng isang handog na harina na tatlong ikasampung bahagi na isang epa ng mainam na harina na hinaluan ng langis, at na isang log na langis.
At ihaharap ang taong lilinisin ng saserdoteng naglilinis sa kanya. At gayon din ang mga bagay na yaon sa harap ng Panginoon, sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At kukuha ang saserdote ng isa sa mga korderong lalaki at ihahandog na pinakahandog sa pagkakasala, at ng log at ng langis, at aalugin na pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon. At papatayin ang korderong lalaki na pinagpapatayan ng handog dahil sa kasalanan at ng handog na susunugin sa dako ng santuario, sapagkat kung paano ang handog dahil sa kasalanan ay sa saserdote, gayon din ang handog dahil sa pagkakasala, bagay ngang kabanal-banalan. At ang saserdote ay kukuha sa dugo ng handog dahil sa pagkakasala, at ilalagay ng saserdote sa pingol ng kanang tainga niyaong lilinisin, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang kamay, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang paa. At kukuha ang saserdote sa log ng langis, at ibubuhos sa ibabaw ng palad ng kanyang kaliwang kamay. At itutubog ng saserdote ang kanang daliri niya sa langis na nasa kanyang kaliwang kamay, at magwiwisik siyang makapito ng langis ng kanyang daliri sa harap ng Panginoon. At sa lumabis sa langis na nasa kanyang kamay, ay maglalagay ang saserdote sa ibabaw ng pingol ng kanang tainga niyaong lilinisin, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang kamay, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang paa, sa ibabaw ng dugo ng dahil sa pagkakasala. At ang labis sa langis na nasa kamay ng saserdote ay ilalagay nito sa ulo ni yaong lilinisin, at itutubo sa kanya ng saserdote sa harap ng Panginoon. At ihahandog ng saserdote ang handog dahil sa kasalanan, at itutubos siya sa kanya na lilinisin dahil sa kanyang karumihan. At pagkatapos ay papatayin ang handog na susunugin. At ihahandog ng saserdote ang handog na susunugin at ang handog na harina sa ibabaw ng dambana. At itutubos sa kanya ng saserdote at siya'y magiging malinis. At kung siya'y dukha at ang kanyang kaya ay hindi aabot, ay kukuha nga siya ng isang korderong lalaki na handog dahil sa pagkakasala, na aalugin upang itubos sa kanya, at ng ikasampung bahagi ng isang epa na mainam na harina, na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina, at ng isang log ng langis, at ng dalawang bato-bato o ng dalawang inakay ng kalapati, kung alin ang aabutin ng kaniyang kaya. At ang isa'y magiging handog dahil sa kasalanan, at ang isa'y handog na susunugin. At sa ikawalong araw ay kanyang dadalhin sa saserdote sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan upang gamitin sa kanyang paglilinis sa harap ng Panginoon. At kukunin ng saserdote ang korderong handog dahil sa pagkakasala at ang log ng langis, at aalugin ng saserdote na pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon. At kaniyang papatayin ang korderong handog dahil sa pagkakasala, at kukuha ang saserdote ng dugo ng handog dahil sa pagkakasala, at ilalagay sa pingol ng kanang tainga niyaong lilinisin, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang kamay, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang paa. At magbubuhos ang saserdote ng langis sa ibabaw ng palad ng kanyang kaliwang kamay. At makapitong magwiwisik ang saserdote ng kanyang kanang daliri ng langis na nasa kanyang kaliwang kamay sa harap ng Panginoon. At maglalagay ang saserdote ng langis na nasa kanyang kamay sa pingol ng kanang tainga niyaong lilinisin, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang kamay, at sa daliring hinlalaki ng kanyang kanang paa, sa ibabaw ng pinaglagyan ng dugong handog dahil sa pagkakasala. At ang labis ng langis na nasa kamay ng saserdote ay ilalagay niya sa ulo niyaong lilinisin, upang itubos sa kanya sa harap ng Panginoon. At kaniyang ihahandog ang isa sa mga bato-bato o sa mga inakay ng kalapati, kung alin ang kanyang kaya. Kung alin ang abutin ng kanyang kaya, ng isa'y handog dahil sa kasalanan, at ang isa'y handog na susunugin, pati ng handog na harina, at itutubos ng saserdote doon sa malilinis sa harap ng Panginoon. Ito ang kautusan tungkol sa may salot na ketong, na ang kanyang kaya ay hindi abot sa nauukol sa kanyang paglilinis. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sinasabi, Pagka kayo'y nakapasok na sa lupain ng Kanaan, na ibibigay kong pag-aari sa inyo, at ako'y naglagay ng salot na ketong sa alinmang bahay sa lupain ninyong inaari, ay yayao ng may-ari ng bahay at magbibigay alam sa saserdote na sasabihin, tila man din mayroong parang salot sa bahay. At ipag-uutos ng saserdote na alisan ng laman ang bahay bago pumasok ang saserdote na kilalanin ang tila salot, upang ang lahat na nasa bahay ay huwag mahawa. At pagkatapos ay papasok ang saserdote upang tingnan ang bahay. At titingnan ang salot, at kung makita ngang ang tila salot ay nasa mga panig ng bahay na may ukit na namimerde, o namumula at tila malalim kaysa panig, ay lalabas nga ang saserdote sa bahay hanggang sa pintuan ng bahay at ipasasara ang bahay na pitong araw. At babalik ang saserdote sa ikapitong araw at titingnan. At narito kung makita ngang kumalat ang salot sa mga panig ng bahay, ay ipag-uutos nga ng saserdote na bunutin ang mga batong kinaroroonan ng tila salot at ipatatapon sa labas ng bayan sa dakong karumaldumal. At ipakakayas ang palibot ng loob ng bahay, at ang argamasang inalis na kinayas ay itatapon sa labas ng bayan sa dakong karumaldumal. At magsisikuha ng ibang mga bato at ihahalili sa mga batong yaon, at magsisikuha ng ibang argamasa at siyang ihaplos sa mga panig ng bahay. At kung muling bumalik ang tila salot at sumibol sa bahay, pagkatapos na mabunot ang mga bato, at pagkatapos makayas ang bahay, at pagkatapos na mahaplusan ng argamasa, ay papasok nga ang saserdote at titingnan. At narito kung makita nga ang salot ay kumalat sa bahay, ay ketong na nakakahawa sa bahay, ito'y karumaldumal. At gigibain niya ang bahay na yaon, ang mga bato at ang mga kahoy, at ang lahat ng argamasa ng bahay ay dadalhin sa labas ng bayan sa dakong karumaldumal. Bukod dito'y ang pumasok sa bahay na yaon ng buong panahong nasasara ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang mahiga sa bahay na yaon ay maglalaba ng kaniyang mga suot. At ang kumain sa bahay na yaon ay maglalaba ng kaniyang mga suot. At kung papasok ang saserdote, at narito kung hindi nga kumalat ang salot sa bahay, pagkatapos na mahaplusan ng argamasa, ay ipakikilala nga ng saserdote na malinis ang bahay, sapagkat gumaling sa salot. At upang linisin ang bahay ay kukuha ng dalawang ibon, at ng kahoy na sidro, at ng grana, at ng hisopo. At papatayin ang isa sa mga ibon sa isang sisidlang lupa sa ibabaw ng tubig na umaagos. At kukunin niya ang kahoy na sidro, at ang hisopo, at ang grana, at ang ibong buhay, at babasain sa dugo ng ibong pinatay, at sa tubig na umaagos, at wiwisikang makapito ang bahay. At kaniyang lilinisin ng dugo ng ibon ang bahay at ng agos ng tubig, at ng ibong buhay at ng kahoy na sidro, at ng hisopo at ng grana. Datapwat pawawalan ang ibong buhay sa labas ng bayan, sa kalawakan ng parang, gayon tutubusin ang bahay at magiging malinis. Ito ang kautusan tungkol sa sari-saring salot na ketong at sa tina, at sa ketong ng suot at ng bahay, at sa pamamaga at sa langib, at sa pantal na makintab, upang ituro kung kailan karumaldumal at kung kailan malinis. Ito ang kautusan tungkol sa ketong.